Hello! Andito na po kami sa Catmon. Ala, yung ano ko.
Dikit mo na lang dyan sa likod.
Ito po kami. Ayan. Isang content na naman po yan.
Hello!
Ayan. Si Sister Julie. Ayan.
Come on, let's go!
Come on, let's go down. Ganito lang po kami. Hindi po kami pwedeng pumunta sa gitna. Baka po kami ay. Ayan.
Pwede naman, eh, parehas lang din, oh. Teka, kunin ko yung ano ko, camera. Hindi, ano, pantay lang ang tubig. Oo, pantay lang.
Kasi yung ginawang ano ng teacher ko, pag ganyan, oh, muntik na akong malunod.
May pailalim.
Pag ganun. Kaya ngayon, madalang ang pupunta roon.
Doon sa pamangkin ko, ano, papaganon din.
Makita mo lang sis yung ano, yung resort ng pinsan ko. Napakaganda. Hello! Nasama po ako sa isang kasister. Reunion po nilang magkaka-classmate. Kaya nga po, isinama po niya ako. Kaya ito, nandito kami ngayon. Akala po namin Marilao. Yung pala, Santa Maria, Bulacan. Ayan, kaya medyo po kami ay umikot-ikot pa kami kanina. Ang dami naming sinakyan na sasakyan bago kami nakarating dito.
Nadaligaw.
Naligaw kami. Buti na lang po, kasama natin si Magta. Ayan. Si Magta po kasi ay kailangan natin kasakasama saan man tayo napunta.
Magta.
Di po ba? Naglagay po ako ng sunblock pero masakit sa mata. Mainit naman po ang tubig. Ayan. Thank you sa panonood. Thank you so much. Ay, ito na naman po tayo. Ayan. Dahil nga po hindi natin kakilala yung mga classmate niya, kakilala na rin po natin sila. Kaya ayan, umahon po yung ating kasister na nagpasama sa akin. Ako lang po ang nandito ngayon. Ayan, nandun po silang lahat sa cottage.
Ay! Naligaw pa kami. Ang dami na sasakyan namin.
Mahirap po pag walang nagbibideo. Kasi kahit gusto mong ano, gusto mong lumangoy, siyempre inaano po mo po kasi yung camera. Ayan. Lilipat po tayo doon sa kabila. Ayan. Ayan, kahit pag walang nagbibideo. Ayan po. Ito nga po Kamamang TV, ang nabasa po natin yung ating Psycho Watch po. Ayan, yung ating pong Psycho Watch, nabasa po natin. Hindi po natin namalayan, nakalimutan ko pong tanggalin. Kaya ito po iba, ano ko na lang po muna dito. Ayan. Para po mainitan siya. Ayan. Ayan, nagtatawag na po silang kumain pero mamaya pa po. Nasasarapan po nating ano, maligo. Ayan. Ayan po, malaki pa po ang aking tiyan. Ayan. Pupunta po tayo kukuha ng pagkain. Ayan.